Ang saya-saya naman talaga pag ganito yung mga harbat mga kasubscribers. Tingnan nyo yarn.
May cake. May tapon siya. Ano yan? Trash bag. Crackers. Wala man atang laman yung trash bag. May cracker doon. Kunin natin yung crackers. Yung panungkit ko. <clears throat> Meron pa crackers. Ayan. Crackers. Crackers. Oh. Wala man laman. Oh, may kape. Merong kape. Ito. Wala. Kape. Kape at crackers. <laughs> Okay. Laman to ah. Tignan natin. Ayun, may mga cobbler. Wow.
May tumbler. Alisin natin yung box. Ay, yung damit. May damit doon, no? May damit. Ayan. Merong t-shirt. May t-shirt. Okay, let's go. May tumbler.
So, ayan mga kasubscribers, ito yung ating harbat. Bali, dalawang dumpster, dalawang gabi. Nakaipon, nakapag-save, nakapag-travel. Ano daw? <laughs> So, meron tayong ganito, oh. Dalawa. Mukhang yung isa, walang straw. Pero tingnan natin, baka nandito lang naman sa bag. May pag ganito, ayan, toys. Hindi ko alam kung papaano ba yan. Anyway, buksan natin, tingnan natin. Ops, may pa-headset. Ito pa, may isa pang headset. May laman. Meron. Uy, natumba na. Ayan po, oh, may laman sa loob. Another one. Headset, Pokemon. Iron. Tapos, another headset. Aba. Ayan, oh. Blue naman siya. Oh, kaya yung mga anak ko, hindi sila nag-iingay kapag nanonood sila ng kanilang cellphone at tablet kasi may mga headset sila. Ano to? Phone holder. Testingin natin kung kumpleto rekado, ha? Ayan, phone holder. Ano to? Uy, may pa-speaker!
Mini vacuum. Anong mini vacuum? So, hindi pala siya speaker. Portable. Compact design. Ano ba yan? Iwan ko kung anong laman yan. Mamaya nga at isang kamay lang ano natin, buting-ting. O, merong USB. Tapos, wala na. O, another USB. Ayun. Ano to? Ano ito? Oh, hindi ko alam. Para siyang, ano ba, wallet? Ayan. Tapos ito naman, meron tayong pa-Bluetooth. May laman? Oy, meron. Meron sa loob. Ayun. Oy. Okay. At ito yung charger niya. May kasama siyang USB. Tapos, meron tayong pa-trash bag. May damit. Ayan po. Tatlong klaseng t-shirt. Bago naman po yan, oh. Bago. Crackers. Nakuha natin sa kabilang dumpster. Kape. Crackers. May toothpaste. Dalawa. Crackers. Kape. Oh, crackers ulit. And cupcakes. Ayun, pambaon. So, yan yung ating harbat. Ligpit na muna natin. At tingnan natin tong mga headset kung kompleto rekado ba yan, ha? Hola la mga ka-subscribers! Kamusta po kayo? So, hali tayo mag-shoutout and birthday greetings. If today is your birthday, happy, happy birthday! More birthday to come. And belated happy birthday also to Miss Lilibet Gaton last April 28. And belated wedding anniversary, Miss Rosalina Galeria. Happy 38th wedding anniversary last April 27. Sana all 38 years! Wow! And welcome na rin natin ang ating mga new subscribers. Welcome po sa aking channel. At kung ikaw ay nanonood ngayon at hindi pa nakasubscribe, baka naman po, pakiclick naman ang bells button dyan. Shout out to Flor de la Lune, Joylis Alcaide, Tata Saholga, Myra Espirito, Maricel Barteso, Pelalin Bahasan, Grace Ador, hello. And shout out also Melody Borbe, Ara Magistrado, Jenna De La Torre, hello po, Yang Reyes, Jane Yala, Jelly Andolano, Shawararat, Maria Vertodaso Alvior, Loida Valencia, Nanay Bebe, Nanay Mirna Gabayno, Gemily Corpus, Teresa Manuel, Loida Pontanilla, Alma Lasam, hello po, Alma Momoracion, Cobelio, ayun, watching from Candelaria, Quezon. Shout out to Mary Jane Sabala, Richland Sorbeto, Ling Albor, Miss Jocelyn Castro, Catherine Mangahas, Catherine Caballero, Rezali Villarin, hello po. Lina Ramirez, Jessica Kahinde, Marlisa Gonzalo, Amy Kumaingking, Melissa Balais, Christine, Miss Rolly Balais, Rowena Mayral, Merly Gimito, Shawararat, Marites Ayora, Erwin Piring, Leia Biludo, Sally Agbat, hello po, Ara Magistrado, Bernadette Tison, Jennifer Dileg, Eli Og, Shawararat, Melanie Quidem, Nelsie Lamag, Enzo Fernandez, Evelyn De Guzman, Cecilia Cañete, Salva Langkuyan, Alma Borda, Joanna Lazareto, Joanna Fernandez, and shout out also Baby Rose Elcarde, Leia Biludo, Christy Dumlao, Rowena Quinanola, Rowena Mayral, Miss Jessica Magbanua, Shawararat, J.R. Ace, and shout out to Miss Vivian Cortez, Manay Nicole Colina, Miss Chris Montero, Miss Madeline Salvana, Len Maroto, Shawararat. At kung meron po ako nakalimutan, pagpasensyahan nyo na. So, dyan lang po muna kayo. Enjoy your watching.
Ito mga kasubscribers, ito po yung aking mga na-save. Ayan, may tatlong ano dito, t-shirt. Mukhang pambabae. Medium size. Ganun. So, isiksik ko po yan sa aking luggage. Lalabhan ko muna, syempre. At ito, yan, snacks. Pwede din sa mga anak ko at pwede din dalhin ng asawa ko sa trabaho niya. Merong kape again. <laughs> Crackers. Oh, another crackers. Tapos may dalawa tayong toothpaste na nakuha. Bali po ito, mga naipon ko lang. Tamang silip-silip sa dumpster, habang nagla-live sa Facebook, o ganun. Tamang harbat-harbat. At ito, meron tayong ilang pirasong, ano ba to? Headphone. Ayan, isa, dalawa, tatlo, apat. Hindi ko sure kung gagana po ba, pero halos lahat naman ng mga headphone na nakukuha ko, nagagamit ng mga anak ko, at okay naman. Tapos, may earbuds, may laman po yan sa loob. Tapos, may ganito oh, desktop mini vacuum. Meron tayong pa-trash bag. Tapos, merong toys dito. Ayan, yan yung itsura niya. At meron tayong dalawang stainless cup. Yung isa po walang straw, yung isa meron. Perfect pa siya oh, wala man siyang ano bang tawag doon, damage. Tinapon lang, Gandara yarn. At meron tayong phone holder dito. Ayan. So, yan lang po yung aking naipon, na-save. At syempre, kapaki-pakinabang din naman yarn. O, bibilhin mo pa. Lalo na mga headset. <laughs> So, maraming salamat po sa inyong panonood. So, don't forget to like and share and good vibes comment. Mabethslotsvlog. Bye! Have a good day.
Forget to like,
Share.